Ayan mga ka-wonder, dahil ito yung gugulayin natin, mamimitas tayo ng saluyot dun sa farm natin o sa baba. Kaya tara, let's go, samahan niyo ako mga ka-wonder kasi ipapakita ko sa inyo. Namunga na yung mga sili natin. Ang dami. Sanay, may tsinelas ba ako dito? <laughs> Wala akong tsinelas. Ayan mga ka-wonder. Kasi hahaluan natin ng saluyot yung gulay na binili natin. O di ba? Dito lang sa tabi ng bahay. Kaso baka malaglag ako dito. <laughs> Ang dami. Ang, ang ano, ang fresh na fresh ng mga saluyot. Tara dun ano. Ay, tara. Hindi kaya inihian to ng mga bata?
Ba't dyan ka kumuha, be?
Okay lang naman, di naman to inaano at Ibanji, di ba?
Si Emmanuel lang naman.
Si Emmanuel. Ayan mo na si Emmanuel. Ang dami palang mga ano dito na nakaano-ano. Ay, ang ganda naman nito.
Taba na sa lawyer.
Ang dami pala dito, oh. Uy, oo din tong ano mo dito, B. Fertilizer mo na to.
Hindi. Hindi no worry kasi araw-araw ko yan pinagka ng tubig.
Ayan mga kawander, isang puno pa lang yun, oh. Tignan mo, ang dami na. Punta tayo dun kasi gusto ko maraming saluyot. Ay! <laughs> Dito naman tayo mga kawander. Oh, di ba? Yung kalamansi natin, oh. Ang dami ng bunga pero maliliit. Ba't ganyan yung bunga niya maliliit? Ba't, Jo? Ay, ito mga kawander, ang dami na nating nakuha, oh. Sarap, fresh na fresh. Ayan kasi halika may puntahan tayo. Grabe ang lalaki ng okra ni. Ano, oh, ala, ba't kaya nalanta to?
Nabunuhan naman ata niya.
Na-over yata to? Ang lalaki. <laughs> Giant yung mga okra niya. Tanim to ni Wonder Nanay Vlog eh. Kaya mga ka-wonder, kasi may papakita ako sa inyo. Nagtampo na yata yung pipino ni Wonder Farmer, hindi na namunga. <laughs> Oh, lalaki na ng mga okra niya, oh. Yung mga ano ni... Ano? Tawag nito?
Kamuting kahoy ni Wonder Daddy.
Tumubo na.
Ang laki na ng papaya namin, oh, Lin, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Dapat hindi ilalaki, no?
Hindi, ano yan?
Yung nahihinog?
Yung binili namin yan na papaya.
Yung nahihinog?
Hala, ang daming bunga pala nitong kama. Ay, sili. Oh!
Siling green.
Ang dami nilang bunga.
Hindi ka nabibili ate.
Ay, mga kono. Ang dami! Ang dami palang bunga nito.
Oo.
Ngayon lang ako nakapunta dito. Ay, ito oh. <laughs> Ang dami, tingnan mo rin.
Pangpapaitan.
Ang sarap! <laughs> Ayan mga ka-wonder, yung mga talong namumulaklak na rin sila.
Mm.
Ayan oh. Makabunga lang yan ng sampu tuwing araw-araw. Naku. Ang mahal pa naman ng talong. Ang laki oh. Ayan mga ka-wonder.
Hiningal ka naman.
Hiningal ako. <laughs> Oo nga, madali akong hingalin. Kaya kailangan talagang mag-exercise tayo lagi. Ayan mga ka-wonder. Pag ito na munga to ng sabay-sabay, halang dami na.
Oo, maliliit pa sa iba eh.
Oo, medyo ano pa siya eh, ma, maano pa, bata pa.
Eh, doon oh, meron din doon. Doon oh, sa kabila te, oh, doon.
Ay mga ka-wonder, pakita ko sa inyo.
Lalaki.
Ito oh.
Marami.
Oh, <laughs> ang lalaki! Oh.
Hindi ka nabibili te.
Oo, hindi na kami, hindi, hindi na tayo bibili, hindi ba kayo hingi? <laughs>
Ay. Nakakaya naman.
Nakakaya, humingi ka kay ano, ala to, bakit anong nangyari dito sa isa? Bakit ah, walang bunga?
Nahuli siya.
Ayan oh, mga ka-wonder, oh, di ba? <laughs> Ayan pa, doon sa sulok. Oh, doon sa sulok marami na rin, oh. Yan talaga, pag may itinanim, may aanihin.
Ano yung nandun sa taas, te? Patula yon?
Patula yata yan, tanim ni Wonder Farmer yan. Oh, ito tanim ni Wonder Kuya. Yung talong tsaka ano, tanim ni Wonder Farmer. Halo-halo, kung sino-sino lang nagtatanim. Ayan mga ka-wonder, ito lang yung ganap. Dito sa mansyon. O, di ba ang ganda ng tanawin mga ka-wonder? Maraming maraming salamat sa panonood.